Panggisa, mga bro Igan. Kamatis, luya, bawang, at sibuyas. Panggisa pa, mga bro Igan. Ako'y magluluto ng ulam namin.
Ulam niyo, tay?
Oh, at may kasama ko akong isang batang
Tatay.
makulit. <laughs> Ang aking apo po. Iniwa ko na po yung kamatis saka yung luya. Yung luya, iniwa ko na po. Susunod kong hiwain ay yung bawang po. Bago sibuyas pa.
Tatay, pero Ate!
Sunod ko po yung bawang. Yung bawang po, mga bro, yan to, ginaganyan ko yan. Oh. Yan. Pinipitpit ko <laughs> muna po ba? Yan. Saka ko po hihiwain. Yan. Alam niyo naman yan, mga bro, yan eh. Dahil kayo nagluluto rin ng ulam. Tapos, babalatan ko. Kaya ako po pinipitpit para ano po ba?
Ate, chat kita, ate.
Tawag po, madaling hiwain po ba? Tsaka kakatas.
Ate, ping, ping, Papang, ping, ping.
Pagka pag ginisa po, pag ginisa po yung bawang, mabango. Yan po yung aking style na magpapanggisa po.
Hindi, chat kita din.
Kasi pag hiniwa po ba, pag pinit-pinitpit, tapos hiniwa,
Hindi,
butil-butil na po siya.
School ka daw.
Madali na po siyang hiwa. Bawang. Para-paraan lang po yan ang pagluluto, mga bro. Sinama ko na yung karne doon sa ginigisa ko na ulam po ba. Tapos sinabayan ko na ng sibuyas. Sinabayan ko na rin ng kamatis. Tsaka ang luya. Para-paraan lang po yan, mga bro. Igisa ko lang po yan. Pagka medyo mapula na po yung ano, yung karne tsaka yung, kasi yung bawang ay madali na maluto po yun.
Habang nagluluto ako mga bro, iniisip ko kung ano sasahog ko rito. Na gulay po ba? Mahirap sa totoo lang mga bro, mahirap mag-isip ng ulam kung ano iluluto yung ulam. Mahirap na kasi kung puro tinola, puro adobo, puro nilaga. Kaya mahirap. Sabayan ko na po ng pinakulaan ko pong ano, yung pinakulaan po ng manok. Ayan. Malamang mauwi ito sa, siyempre malamang mauwi ito mga bro Egan sa kainan. <laughs> So, sigurado po yan, 100% po mauwi sa kainan. Kasi ang niluluto po natin ay ulam. Ako na mga bro Egan. Alam niyo ba mga bro Egan, saan nauwi? Sa tinola pa rin nauwi. <laughs> Sa tinola rin pa rin po nauwi kasi ay, lalagay ko muna itong ano, itong sayote. Kaya po sa tinola nauwi ang aking niluluto. Dahil nung nakaraan nga pala, ang niluto ko piritong isda. Walang sabaw, mga bro Egan. Kaya ito naisip ko. Tapos, isa pa, nag-uulan po ba? Masarap humigop po ng sabaw. Kaya ito po ay nauwi sa tinola. Kasi piritong isda ang ulam namin nung nakaraan. Eh, isang linggo na rin po kami hindi nakakapagtinola. Kaya tinola lang po naisip ko. Tignan ko lang mga bro Egan kung luto na yung sayote. Malambot na po ba?
Uy, okay na. Tamang-tama lang po yung sayote. Kasi kaya po ang luto namin ay tinola mga bro Igan. Kung hindi ako nagkakamali, kulang 2 linggo yung inulam namin tong tinola po. Kaya yan na lang niluto ko ulit, tinola. Kasi ulam namin, piritong isda, tapos tosino, langgonisa, puro ganun po. Kaya po, tsaka isa pa mga bro, again, hindi ako nakakakuha ng video kasi pasensya na po kayo kasi ano eh, yung wifi po namin, naglolo ko. Kaya hindi ako makapag-video ng dire-diretso. Kaya ilalagay ko lang po yung ano, yung huli. Ito pong malunggay po ba? Eh nagawi po rin po ako doon sa aming bakuran, sa kabila po. Pinutol ko na po yung ano, yung puno ng malunggay po ba? Hindi naman lahat, yung kalahati lang po ng puno. Eh, musbong siya. Musbong po, ayan, kanya po yan. Hindi po galing yan.
Okay, kain muna kami ah.
Umusbong po kasi yung ano eh, yung puno ng malunggay. Kasi nga, nung bumagyo yung mga tangkay po ba, nabali. Kaya ang ginawa ko po, yung puno po ng malunggay, tinanggal ko yung mga nabali, tapos sinubukan ko na rin tanggalin yung ano, yung pinakakatawan po ba. Pero hindi naman po lahat, kalahati lang po yung aking pinutol. Doon po sa puno. Eh, ang ganda po ng bulaklak, ang ganda po ng dahon. Kaya dito na lang ako nalagay, nauwi sa tinola po. Nauwi sa tinola ang aking pong niluluto, ang aming pong ulam. Kagandahan lang po ito, kagandahan lang po sa tinola, may sabaw. <laughs> Wala naman pong tinola na walang sabaw po mga bro. Matikman na. Ano ko lang po mga bro. Ayos ah. Lasang adobo mga bro. <laughs> Hindi po, joke lang. Sarap po, lasang tinola. At lulutuin na lang po yung ano, yung malunggay. Tapos sabayan ko na rin po ng sili. Para medyo maanghang ng bahagya.
Sige po mga Broigan, hanggang dito na lang po aking video, no? Maraming po salamat sa nanonood po ng aking simpleng video po. God bless po. Bye-bye. Thank you.